Masarap.
Sarap.
Hindi siya nakakibo. Ayan mga lods, ito yung ating lulutuin ngayon, sapal ng nyog. Uukuyin po natin. Ito po yung ating mga ingredients. Ayan. So ayan ha, pinakita ko sa inyo. Sapal ng nyog. Kaya nagluto kami ng chicken curry. So ayan, good morning mga lods. So muli kong ipapakita yung paggawa ng ukoy na sapal ng nyog kasi may nag-comment na hindi na raw ito kinakain. So isa si Tet Labitag na hindi rin naniwala, no? So gawin natin pera uli itong ating uh, sapal ng nyog. O, gagawin uli natin pera kung paano natin maging pera to dito sa kantin. So ano masasabi mo, Tet Labitag, na hindi kayo naniwala niya? Ayun, shout out kay uh, Kuya Larry Amos Lakwachero, isa rin vlogger, no? So shout out sa'yo. Yun. Nandito si Tet Labitag, uh, nag-collab kami. Uh, ipapakita ko sa'yo, uh, Manoy Larry Amos Lakwachero, na totoo po na pwedeng maging ulam pa ang sapal ng nyog. So ano masasabi mo, Tek?
Okay. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat at shout out po sa inyong lahat, viewers man or lahat po sa lahat na kayo. Ah, ngayon po, sa totoo lang hindi ako naniniwala sa sapal ng niyog kasi sa tanang buhay ko ay hindi pa ako nakakain ng sapal ng niyog na tinorta. So ngayon, masasaksihan ko na kung paano ginagawa ni Bro Percival ang sapal ng niyog. So ayun, panoorin po natin.
So ayan na mga lods ha. Harap na natin si Tet Labitag. So ito ang sapal ng nyog, mga lods. Tapos meron tayong crispy fry. Siyempre may giniling para mas masarap. At nandito yung ating magic sarap. Tapos meron tayong bawang sibuyas na tinadtad. Meron din tayo siyempre para mas yummy, itlog.
Itlog.
Ayan. So ngayon, Tit, ilagay mo na lahat. Unahin.
So ilalagay muna natin to.
Oh, ikaw ang gumawa. Ngayon si Tet Labitag po ang pagagawin natin.
Actually, hindi pa ako nakakain ito ah.
Oh, ayan.
Hindi ko alam kung magugustuhan ko rin.
So, so yan sa mga nagko-comment na hindi na nga kinakain yung sapal ng nyog.
So ito, giniling, chicken giniling.
Oh, yan.
Lalagay na natin.
Giniling muna mga lods. So sa nagko-comment na hindi totoo to, ayan.
At syempre, meron ditong onion, garlic.
Hindi.
Ayan. Pagsama na natin.
So, ako na maglalagay ng asin.
Ayan. Wala bang paminta?
Ayan, asin mga lods. Ayan. Tapos itlog, lagay mo na.
Itlog. Ayan, itlog. Crispy fry, syempre lalagyan natin kasi torta nga po. At syempre, paminta.
Lagyan na rin natin ng paminta. Para mas mabilis tayo. Pagsabay na namin.
Ayan, lagyan na natin yung crispy fry.
Yan.
Mix natin. So, ito po yung sapal ng niyog na hindi niya tinatapon kapag nagagata siya. Ating pong matatry ngayon.
O, gawin natin pera mga lods. Ang sapal ng nyog.
Kasi ako po, isa po ako sa hindi naniwala nung nag-upload siya nito. Hindi pa ako naniwala kasi hindi ko pa rin, hindi pa ako nakakain ng ganito. So, isa po ako sa natatawa noon na ginawa niya nga to.
Sprite ba to?
Hindi to yan.
<laughs> Sprite. So, lagyan natin ng kunting tubig.
Ayan.
Ito kulang sa uh, sobra ito.
Lagyan mo ng harina yan. Harina ba ito?
Okay na yan.
Kaya nandito tayo sa harapan ng ating munting kantin, no? So magkasama kami ngayon ni Tet Labitag para umusad.
Ayan. Ito na nga po. Ayan, kunting ano. Siguro ito, hindi ko alam, malaking, malaking ano to, malaking pera to kasi medyo malaki ang kita dito, tubo dito.
So tama na yun.
Kasi wala ka ganong punan. Sapal ba naman ang
So pasensya na po kayo, marami kayong mga naririnig na konting mga ingay-ingay dyan kasi nandito tayo sa isang construction site. So nandito tayo sa kantin ng construction site.
Ayan. Na-mix ko na po at ready to prito na to.
Kailangan malambot siya. So kailangan lang yung medyo malambot. Ayan, hinahalo, halo, halo, halo ni Tit. So ayan mga lods, okay na yan. At uh, piprituhin na ni Tet Labitag. O ayan, naka-ready na mga lods. At nagpapainit na si Tet Labitag ng kawali para sa ating sapal ng nyug na okoy. Mantika. Yun, oh. At gusto niyang makita kung paano nga gawin. Unang salang. Yun, oh. Ng salang ni Tet Labitag ng oh, pinapaganda-ganda pa, ganda-ganda pa niya, oh, para bilog na bilog.
Siyempre.
Yung galing. Ayan, oh.
Pang-burger.
Pang burger. <laughs> Pwede na ipalaman niya sa tinapay.
Pwede. Ano yan?
Hindi, may <laughs> Hindi, ang matawag na dyan, eh, ano, burger na sapal. <laughs> Oh, baka mag-comment na naman din sila ng ano yan, iba. Ginawang palaman sa tinapay yung sapal ng nyog. Ayun, oh. Pinaganda pa talaga niya.
Sige, umabot na kayo dyan.
<laughs>
Kumuha na kayo dyan. Hindi kami dito.
Oh, ayan ang mga lods, oh.
Windang ang utak nila.
Namumula-mula-mula na. Oh.
Mawiwindang, pero.
Oh, mawiwindang daw kayo sa sapal ng nyog. Iyon, oh. Ay, ang ganda ng pagkakaluto, ah. Yun, oh.
Ayun, oh.
Binalik, binalik, baliktad na.
Baliktad na.
Oh, yan, oh. Mga lods, oh. Kita nyo naman, oh. Yung ginawa ni Tet Labitag na sapal ng nyog. Ayun, oh. Magbablog din siya, oh. Diba?
Ayan. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan po yung sapal ng niyog. So ngayon, matuto, matu, matutunghayan ko kung paano ginawa ang sapal ng niyog na hindi ko po pinaniniwalaan na pwede po pala itong kainin. Yung unang vlog ni Percival Nares ay hindi po ako naniwala na kinakain po ang sapal ng niyog. Pero ito ay ginagawang ukoy.
Ginagawang okoy. Ginawang okoy.
Pero ngayon ito, ginawa ko ngayon yung sapal ng niyog. Lagyan ng giniling na chicken at binalik ko ng mga sili. Ayan, binigyan. Ayan, ito makikita po natin yung sapal.
Yun, naghango na mga lods. Oh, sarap ah. Another salang. Oh, ang galing. Ginamitan talaga ng ano, ng takalan para pare-parehas ang sukat. Para bilog na bilog. Oh, galing. Parang ang pati. Ayos ah. Ayos mga lods oh. Oh, ang naluto. Ano yun? Ang bango.
Ang mabango daw magluto ay. <laughs>
Sinungaling. Sabi sa kasabihan, pag magaling daw, mabango daw ang niluluto, sinungaling.
Mabango magluto ay sinungaling.
Hindi po yun totoo. Ang naniniwala sa mga kasabihan ay bulaang propeta. Ayun oh, mga lods oh. Galing. Tostadong tostado yung ano. Talagang crispy crispy yan. No? Ah, sapal ng nyog. Galing ah. Kita na ni Tet Labitag kung paano gumawa ng sapal ng nyog. Gagawin na niya sa bahay. Hindi na, hindi na itatapon, hindi na ipapakain sa, hindi na ipapakain sa bibi, sa bibi, sa bibi. Lulutuin na. Para hindi masayang. So ang nyog talaga maraming na ano yan, no, paggamitan. Magmula sa puno, sa bao, sa dahon, sa tingting, ayan. Lahat yung ginagamit sa bunot. Ayan, ginagamit. Pati yung sapal ng nyog, gawin natin yung pagkain. O, ayan mga lods, tapos na. Lutuin ni Tet Labitag yung sapal ng nyog. So ngayon, siyempre para mas maniwala siya sa lasa ng sapal ng nyog kasi di pa naman talaga niya totally nalasahan. Ito, meron kaming meron kaming kanin. Oh, ayan, may kanin kami ha. O, ayan, Ted. O, lasahan mo na.
Mauna ka.
O, ito yung ano. O, pinapauna pa niya ako. Sapal ng nyog. Oh, crispy. Ayan, may kanin tayo.
Alasa.
Sarap.
Ah! <laughs>
Kaya na. Yan.
Ayan.
Sarap.
Nag-uulam ako ng asin. Totoo lang, nag-uulam ako ng asin. Pero ngayon lang ako makakatikim ng sapal ng niyog.
Oh, dahil hindi ka pa nag-almusal. Tikman mo na.
Pa natin.
Sarap. Ano? Sarap.
Sarap.
Hindi siya nakakibo. So, ayan mga lods. Na, na, natikman na ni Tet Labitag yung sapalan niyo.
Sapal ng niyog.
Kaya masabi mo,
Pwede na!
sarap. Nag-almusal ka na. Kaya mga lods, dito na lang ang aming collaboration ni Tet Labitag. Thank you and God bless po sa inyo. At kung may ako naibigan nyo po, uh, pakilike and share naman po ng aming uh, video. So hanggang dito na lang. God bless po sa inyong lahat.
Sarap.